Sa inyong sports club, sa inyong mga simbahan, ilang tao na may kapansanan ang sumasali? Mayroong 16% ng populasyon ng mundo ang mga taong may kapansanan. Ibig sabihin, isa sa anim na tao ang may kapansanan. Maaaring pisikal, biswal, pandinig o neurodivergent. Karamihan ng mga tao sa mundo ay madalas silang pinapabayaan o isinasantabi o kinakalimutan. Pero kailangan din nila ang ebanghelyo. Kaya ang layunin ng Go All Abilities Team ay maibahagi ang kaharian ng Diyos sa mga taong may kapansanan. Bawat tao ay karapat-dapat maranasan ang pag-ibig ni Jesus. Hindi mahalaga ang kanilang kakayahan.
Ang dakilang utos sa Mateo, Kabanata 28, ay nagsasabi, "Humayo kayo at gawing alagad ang lahat ng bansa." Ang orihinal na salitang Griego para sa mga bansa sa talatang iyon ay nangangahulugang mga pangkat ng tao. Kaya talagang inutusan tayo ni Jesus na gawing alagad ang lahat ng tao. Naniniwala kami sa hinaharap kung saan may mga alagad para kay Kristo sa lahat ng bansa. Sa mundo ng All Ability Sport, layunin naming magkaroon ng higit pang koponan ng ministeryo na kasama o nakatuon sa paglilingkod sa mga may kapansanan sa sports.
Dalawang bagay tungkol sa Go All Ability ang pagtutuunan ng pansin sa ngayon. Ang unang layunin ay maipalaganap ang kamalayan tungkol sa Go All Ability. Ang ikalawang layunin ay sanayin ang mga lider upang lumago. Paramihin ang mga lokal na koponan na tumutulong sa mga may kapansanan na makilahok sa sports. Halimbawa, ano ang itsura nito? Sa totoong buhay, mga pagpupulong para sa pananaw, pagsasanay ng mga lider sa iba't ibang panig ng mundo, mga lokal na mga koponan na nag-oorganisa ng mga kaganapan, programa para sa komunidad at mga atletang may kapansanan. Kasama pa ang mga espesyal na kaganapan na may ugnayan sa malalaking pandaigdigang paligsahan sa sports. Kamakailan, isang all-ability training ang naganap sa Caribbean. Ang kasosyong organisasyon ay nakatuon sa komunidad ng mga bingi, ang kanilang lugar ng pagsasanay, ang kanilang gusali. Dumating ang mga lider, ang ilan ay bingi, ang iba ay may kapansanan, ang ilan naman ay walang kapansanan. Ang pagsasanay ay nakatuon sa sinasabi ng Biblia tungkol sa mga taong may kapansanan, kung paano lumikha ng isang inklusibong programa sa sports, at kung paano gumawa ng mga alagad sa loob ng komunidad ng mga may kapansanan. Pagkatapos ng pagsasanay, nagsimulang mag-isip ang mga lider ng mga bagong proyekto at makakita ng mga oportunidad sa ministeryo sa kanilang lokal na komunidad.
Kaya, kung gusto mong matutunan kung paano gawing mas inklusibo ang iyong proyekto sa sports ministry para sa mga taong may kapansanan, o kung gusto mong maabot sila, mayroon kaming mga mapagkukunan para sa iyo.
Bisitahin ang aming website, goallability.com. Doon makakakita ka ng maraming kapaki-pakinabang na mapagkukunan, videos, online courses, manual sa pagsasanay, at mga booklet sa iba't ibang paksa. Halimbawa, ang pagtuturo sa mga batang may kapansanan, mga atleta na may kapansanan, o kung ano ang itinuturo ng Biblia tungkol dito. Makakatulong ang mga mapagkukunan na ito para maunawaan mo ang isang madaling paraan ng paggawa ng mga alagad para kay Kristo. All Ability Sports.
Kung nais mong matuto patungkol sa paggawa ng alagad ng lahat ng tao at kakayahan, bisitahin ang goallability.com. Nais namin hikayatin kayong ipagdasal ang pagtawag ng Diyos para sa inyo sa mundo ng All Ability at kung paano ka niya magagamit upang maabot ang isang bata, isang coach, isang atleta, o sinuman sa iyong komunidad na may kapansanan. Sapagkat nang inutusan tayo ni Jesus na gumawa ng mga alagad ng lahat ng tao, ang ibig niyang sabihin ay lahat.